Hindi ko alam kung bakit ganito si Kon. Si Deidara to eh. Deidara, ikaw ba yan? Deidara? Oy, Deidara. Day off kasi namin ngayon sa Akatsuki. Hindi ko alam kung ano filmmaker na ito si Deidara, hindi claymaker. Eh, naka-crocs pa ako oh. Like,
Whoop! Ayun na nga guys, kinukuha tayo uli ng liwanag. Pero for today's video is the Friday upload. Welcome! Happy Friday sa inyong lahat sa nanonood, no? Alam ko gabi nyo na siguro pinapanood or umaga kung taga Pilipinas ka. Pero anyways, dami ko na namang satsat. Ngayong araw, pupunta tayo at maglalakad, no?
Susunduin ka na, boss.
Ay, basurahan niya, gagi. Sinasabi mo ba na mukha akong basura? Pupunta nga kami ngayon at susundo ng bata dahil ang aming bata ay gumala. Gumala siya. At syempre, sumama na rin to kasi ewan ko, la lagi naman siya kasama. <laughs> Ah,
Ito. Buti ba ako? Shout out sa mga kaibigan namin.
also guys, it's Tuesday ngayon na nag-shoot kami ng vlog na to. So, ang daming basurahan dito kasi yun ang schedule ng basura dito.
Uy! Totoo?
Ha?
Grabe ka.
Yun ang schedule kasi ng basura. Malayo pa ba, te?
Malapit na. Oy guys, ang sinabi ko, ah, sige, dyan muna siya kasi magluluto lang ako. <laughs> Nanood lang talaga akong Cong T V. <laughs>
Sino to mga to sasabihin niyo? It's my bodyguards. Ay, bakit? I,
Para sure na uuwi yung anak ko. <laughs>
I don't trust the neighborhood kasi.
Akala ko sa Finch.
Dire-diretso lang.
Pupunta na kami Finch eh. Kukunin na namin yung album ng Twice.
Album <laughs> Toys.
Ay, <laughs> New Jeans ka pala.
New Jeans yun.
New Jeans, are you on your way? Tama ka dyan. Ay, iba ba yun?
Sige dito, fit check guys.
Fit check.
<laughs> Naka-vest.
Nilalamig.
Naka-jacket.
Nilalamig.
Naka-short.
Tsaka, Nike. Hindi ko alam kung anong brand to.
<laughs> Medyas na hindi ka pares ng sapatos.
Deadpool.
Tito ka ba?
Sabagay, tito ka.
Tito, literal.
Susunduin nga natin yung pamangkin eh.
Fit check.
Mga bata, kamusta?
Hey!
Ikaw ah, gala-gala ka na ngayon ah. Explain! Ay, pwede yung tropa natin yun.
Hindi, hindi, bawal yun.
Ay, bawal ba?
Bawal yun. Copyright.
Bawal ba ipatugtugin dito?
May label siya, may label.
Sana all!
Kayo, meron.
Kayo ba meron?
Ha?
Ibabalik ko sa'yo yung tanong.
Sa nanay at tatay, wala siguro.
Check the label, mami.
Sabihin ko sa kanya. Sabi ko, sabi ko kay auntie tsaka sa kay uncle.
Ah.
Baka naman.
<laughs> Bakit niya?
Baka pag iniwan niyo, iniwan niyo siya dito.
Ah.
Pagbalik niya may iba.
Pag nagkaanak ka, boy, ano yung papangalan mo?
Hmm. Puro Z yung pangalan ng anak.
Ah, parang ah... Uh,
Joshua, gano'n.
Francis.
Z.
Si Zyke.
<laughs> Zyke. <laughs> Sakto.
<laughs> Pa payag ka anak na si Zyke?
Di na kailangan baguhin. Di ba, palitan ko yung kay Zyke. Ha? Hindi?
Yun guys, so meron siyang ladybug.
Ikaw, boss. Ano meron sa'yo?
Libag. <laughs> Ganun daw, ganun daw tumakbo.
Oh, ino mo. Unahan, unahan ko tong sasakyan.
Ah, sige. Ang bilis oh. Mission accomplished. Karating na tayo sa ating paroroonan.
Mission pass. Plus respect.
Ayaw. O, sige na guys. Transition muna tayo. Ano magandang transition? Yep! Ayun! Uff, nahilo ako guys. Hindi kasi nag-chat si Ufiba te. Sa si Ufiba nag-chat.
Sino yun?
Si Ufiba? Ufiba! Ito. Nag-chat siya, may tinatanong siya. Kasi kaibigan ko yun na ano, filmmaker, D P dito sa Toronto. Uh, tinatanong niya kung paano daw na-achieve nung, uh, ano ba? Ano ba sila?
Uh, Valorant.
Sa Valorant, itong video na ito.
Yon. So, naisip namin, <laughs> ako lang pala.
Wala na.
<laughs> Try natin kung tama ba yung hula ko. Kasi ako, sumasagot-sagot lang ako doon, pero totoo lang, hindi ko talaga.
Ano muna gagawin natin?
In theory, gagana. So, we'll see.
Si Tobi nga pala to, guys. Sino yung kasama mo lagi?
Ko kay Toby. Sino?
Si Genesis yata yun.
Ah, yung baby mo sabihin. Oo.
Wala kasi si Genesis dito.
Yan, so, hindi ko alam kung bakit ganito si Ikan. Si Deidara to eh. Deidara, ikaw ba yan? Deidara? Oy, Deidara. Day off kasi namin ngayon sa Akatsuki. Hindi ko alam kung ano filmmaker na ito si Deidara, hindi claymaker. Eh, naka-crocs pa ako, oh.
Mag-go-google ako, guys.
Ba't na nito? Ako ba pinag-vlog? Anong alam ko dito? Day off na day off, pinagkukan ako niyan, oh. Natakot yata si Kuya. Si Tobi guys, ang pinakamabait na nilalang sa buong mundo. Boss, sinusundo ka na.
Yan na naman sila.
So mamaya na tayo mag-vlog guys. Vlog niya to eh. Transition.
So, try natin tong i-video. Nagbigay na ako direction sa kanya. So, alam niya na gagawin niya. Ata, di ako sure. Basically, may bumisita na guys. Anyways, hindi gumana yung monitor. So, mukha lang tayong tanga may monitor dito. Pero ang direction ko sa kanya is tumayo doon sa gitna.
May bumasina.
Tapos, tat tatakbo-takbo siya. Okay, ready ka na? Baba mo yung kape mo eh.
Day off ni Tobi ngayon. Naka-cracks pa ako.
<laughs> So, we'll see kung gagana guys. Kung hindi, makita nyo kami ulit dito.
Sure ako.
Bye!
Ay, pinagtripan ako ni Bossing. So makikita nyo na lang doon sa vlog niya, which is sa uh, Friday, is makikita nyo na kung paano niya.
Pero medyo inulit ko yung footage. So, i-check natin ngayon kung gumana.
Kung wala naman akong dalang uh, costume, wait lang, nag-vlog ako.
Kasi medyo gumana naman, pero medyo magulo kasi. Pero, ako din eh.
Say kayo sa vlog niya.
<laughs> Ay, kayo sa vlog niya.
Total, pare-pareho rin lang tayo ng viewer. <laughs> Say hi na lang kayo kahit kanino.
Tignan mo ko.
Hindi ko alam kung maganda yun guys. Pero, kumusta na yung sinusulat mo?
Ay, ayan, tapos na.
Yung kan mo?
Di pa. <laughs> Di, di mo binigay yung beat eh.
Universe. Sayang.
Wait lang guys. Hindi kasama kasi yun nung last. Anyways guys. So yun na nga guys. Naantok-antok pa talaga ako ngayon eh. Pero since uh, mahal namin kayo. Ay, gagawa tayo ng maliit na content. Kasi kahapon, gumawa tayo ng maliit na content. Tapos maliit na content uli ngayon. Eh, maliit plus maliit equals malaki.
Equals, malait pa rin. Maliit, but to.
Ano na gagawin natin ulit?
I can be captain now. Ay.
Na, yeah. Magkano daw siya guys? Photoshoot siya ng thumbnails niya.
Ba't ako lang? Kala ko lahat tayo.
Eh, ilan ba tayo? Makapagsabi ka ng lahat. Bilangin natin ha.
Ilan ba tayo? Ako, si Zek.
One, two. Ah, saan?
Hindi, sa Friday.
Sorry.
Sa Friday siya.
<laughs>
Malalaman. Mag-vlog ka.
Yun nga.
At tama ka muna dyan.
Yun lang. Tapos panoorin nyo na lang yung mangyari guys. In three, two, one. Ay, yun na nga guys. At, uh, di, pwede, pwede. Magtitingin daw kami ng mga reference na photos. Titignan natin si...
Yan, yan guys, oh. Ilagay mo ako sa kwan, Pyramids of Giza.
Tang, hindi naman green screen yan.
Hindi ba?
Ah, gusto mo green screen? Mag-video pwede.
Yun.
Picture to eh.
So guys, kung magpapapicture kayo ng inyong mga prenup pictures or baby shower,
O, oh, diba?
Put.
Nakaka... So guys, picture muna tayo. Meron tayong, ang gamit nating gear is uh, E U S Rebel T six i. And then we have a Tamron ay seventeen to fifty millimeter. Pero since crop sensor tayo, hindi ko alam kung ilang millimeters to. I think around fifty-five maybe? Approximately. Di ko sure. Ba't ka dyan nakaharap?
May mga ganun kasi?
Nakaharap pa rin sila dito, tang.
Hindi, yung iba kasi may ganun.
Pero yung body nga nakaharap dito. Huwag naman sobra. Unti lang, unti lang.
One by one ba yan? <laughs> Kinuha na ng liwanag, boss. Hindi kita malilimutan.
Kita malilimutan.
Sorry, sorry.
Ano si mukha mo? Babatak-batak kasi.
Hmm? Untugin ka na para mahilo ka. Gusto mo?
May ano daw kasi guys, may kumausap sa kanya kanina.
Hindi, ilalagay yun sa Tropa Talks yun. Huwag kang ganyan na.
Tapos, sabi may halo daw siya.
Hindi, eh, sa Tropa Talks na lang yun.
Hindi, ano lang naman eh. Unti lang eh. Damot-damot mo eh.
Wag na.
Maya kayo kausapin. Tagal kasi nito. Ano ba? Abot saan ba yun?
Hmm?
Abot saan? Hindi, umiyak daw kasi siya yung Japanese reacts to eight days in in the Philippines. Oh.
Ba't eight days ka? Naiyak ako, alam mo bakit?
Bakit?
Ba't eight days ka lang sa Pilipinas? Ang mahal ng pamasahe.
Yun nga, yun, yun ang iniiyakan niya talaga guys. O sige na, pangit ng joke natin. Ulit na, next, next.
Ah.
<laughs>
Umiyak ako guys. Sino kasi yung nag... Sino yung nagsisililipat na ng sim?
Oh, next, next ulit. Iba naman ulit. Pero doon nakita guys na video. Ang title?
Konduktor na naiwan ng sariling bus, kinaaliwan ng netizens.
Ah, paano?
Wow. Paano kayo naaliw doon? Maaliw kayo doon? Naiwan na siya ng bus niya, guys.
Drama pa ng music.
Kahit ang taong araw-araw mo nang kasama,
Iiwan ka pa din?
iwanan na lang bigla.
Ah. Ah, si Jimuel pala to. Kakilala ko yan nung bata ko eh.
Sabay ka nagpatuloy.
Oo.
Ay, tuloy ka na.
Ay, oo.
Sana all.
Ikaw, hindi ka pa nagpa-opera, di ba? Di ba siya tuloy, guys? <laughs>
<laughs> Oh, next na ulit. <laughs> Ayun guys, may nakita kasi kami ditong balita ulit. Uh, about naman kay Francesca Magalona ba yan?
Mm.
Anak daw ni Francis M.
What if magpakilala akong anak ni Cong T V?
Maniniwala kaya sila?
No, eight years old siya nung kwan. Nung...
Tara guys, i-side by side natin yung look. Nag-comment si Kong Boss.
Ay!
Kung ito itsura ni Kidlat, wag na lang daw.
Ay!
<laughs>
Grabe ka naman, daddy. Hayaan niyo ako, guys, na tawagin si Kong na daddy.
Natawagin si Daddy Kong.
Kasi nasanay na ako.
Tsaka si Tito Johnny.
Sorry naman kasi siluso ako talaga.
May bukas pa.
Ano tama na yan? <laughs>
Tama ka na. <laughs> Yun na guys, totoo na talaga. Outro na to. Maraming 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 salamat sa panonood. Sobrang tagal ko mag-edit dito. Ayun na siya. Tulog na guys.
Hmm. Yan, sinasabi ko sa inyo. Tulog sa workplace. Di ba? Sabagay guys, deserve naman yata magpahinga. <laughs> Sige guys, maraming maraming salamat sa panonood. Huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe. And please comment down below kung may mga gusto pa kayong sabihin. Sa mga next videos natin, abangan nyo kasi meron kaming inihanda. Napakagandang contents. At the same time, collabs. And marami pang iba kagaya ng papremyo para sa inyong lahat. Yee! Yun lang guys. Bye-bye! Scripted to guys, oh. Hindi pa pala tutulog eh. Nagtapon pa ng kape oh.
Hindi, suko yan.